Tingnan mo nga yung skirt ko, masyado maikli. Pinutulan ko eh. Ayoko ng ganyan eh. Tingnan mo, mukha kang manang. Ma'am, buy one take one sale kami today. Bili ka na ng makeup, sige na. Ma'am, makeup ang kita. Dali ang putla ng mukha mo. Idol mo ba si Snow White?
Eh, kuri-kurian niya yung style ko.
Anong kuri-kuri yan? Hindi pantay yung mukha mo sa leeg mo. May beauty blender kami dito. Gusto mo? Dali para i-blend natin. Halika na. Joanne, parang hindi na naman ako makakabenta today. Yung mga tao kasi sobrang insecure sa akin. Ang sexy ko kasi eh. Masyado may no? Ba't ka tingin ng tingin?
Excuse me, miss.
<laughs> Hello po, ma'am. Good morning.
Meron kang gantong shade?
Patingin po. Meron, ma'am. Pangregalo niyo?
Para sa akin, favorite ko yung ganyang color eh.
Anong para sa'yo? Hindi bagay sa'yo yung ganyan shade. Magmumukha kang matronang mahilig sa bagets. May recommend ako sa'yo, ah. Mas bagay sa'yo ito. Ito, ma'am. Mas okay to. Magmumukha kang responsable sa buhay kahit hindi naman. Ano sige mo?
Pampakilamera mo naman, yan yung gusto kong shade.
Girl, magla-lunch na wala pa rin akong benta. Yung mga nag-i-inquire kasi parang sobrang insecure sa akin eh. Ma'am, makeup ang kata. Dali, ang boring na itsura mo.
Ay, o sige nga, may meeting ako later eh.
Halika, upo ka dito.
Ayan, sige, sige.
Ma'am, pakipikit yung mata. Ang kulit mo, ma'am. Huwag ka magulo. Paano ko maayos to? Hindi na pantay-pantay. Ang gulo mo kasi.
Anong perfume mo? Ang bango.
<laughs> Ang bango, no? Perfume Dessert London. Red Velvet lang yan. Pakita ko sa'yo. Ito, sobrang bango nito. Naku, ma'am, buti nga ito eh. Pag naamoy mo kasi to, hindi mo na kailangang ibenta. Sila na mismo maghahanap. Ang lakas maka-professional girl ng amoy kahit hindi naman. With notes of pomegranate, rose, patchouli, musk, and vanilla na siguradong mapapalingon silang lahat. O, ayan. Okay na, ma'am.
Bakit parang wala naman nagbago? Hindi naman ako gumanda eh. Di yata maganda itong mga products niyo eh.
Anong hindi maganda yung products namin? Nakatatlong layer ako ng foundation sa mukha mo, matakpan lang yung kachichas mo. Hindi ka na nga bumili, naubos ko na lahat ng tester para lang matakpan yung mukha mo. Tapos ang dami pa reklamo. Sinisi mo pa na hindi maganda yung product namin. Kasalanan ko ba na hindi ka talaga maganda?